Yan guys, meron tayong Hiace. So GL Grandia 2015 model. So ito, insert natin. Ang concern nito, merong airbag. Yan. So merong airbag na lumitaw dito. Hindi yan mawala-wala. So kaya ngayon guys, titingnan natin to. Wala ring busina. So papakita ko sa inyo kung paano palit ng clock spring dahil clock spring lang naman yung pinakang sira nito, kaya ganon. So yung spring dito. So yun yung papalitan natin. Yan. So patayin muna natin to. Yan, so magtatanggal lang tayo nito guys. Yan. So yan yung cover dahil merong flower yan dito. So kabilaan yan. Meron din dito. Yan. Yan guys. So T30, yun yung gagamitin natin dyan na alin na flower. Yan. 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 So sa kabila pa. Yan. Yan guys. So magtatanggal tayo nito. Itong socket na to. Yan. Tapos yung ground. Yan, yung socket na lang yan. Tapos magtatanggal tayo nito. Itong 19mm. So tanggalin muna natin yung susi. Yan, so gagamitan lang natin ng cross wrench. So dito rin guys, kailangan na nakasentro yung ano natin. So kung pwedeng markingan natin para sentro lang dito. Yan. Yan. So meron na. So para pagka kinabit natin, o hindi na kailangan mag-align pa.
Yan. So tapos guys, magtatanggal tayo nito. Yan. So wala nang katapusan yung pag-ikot niya. So putol na talaga. Yan. Okay. Yan. So ito yung pinakang clock spring niya guys. So tatanggalin lang natin to. Yan. Yan. Tapos itong pangalawa. Tapos guys, nakalock lang naman to dito. Ayan, oh. Nakalock lang naman siya. Ayan. Ayan. So na-unlock na natin. So ito yung mga lock niya guys. Oh. So ito yung papalitan natin. Ayan. Ayan guys, so nandito yung bago. So ito yung kakabit natin. So, ito yung pinagpalitan. So isinasalpak lang naman to. Ayan. Tanggalin muna to. Yan. Okay na. Tapos itong wire. Yan. Yan. So yung takip. Yan. Yan, so dalawa lang naman na Allen screw nandito. Yan. So ito guys, nakalock yan. So pagka nilagay yung manibela, saka ito mag-unlock dito, matutulak to.
So, isisentro lang natin, nilagyan natin ng yan, guhit yan dyan.
Ayo ah. Tabingi, wala sa yung guhit. Sentro ba?
Sentro na.
Sentro ah. 21.
19. Yan. Na. Yan. So, saktong higpit lang to. Yan. So, ito guys, dito.
Sorry.
Yan. So, itulak muna natin to. Palitawin muna to. So, yan yung pinakang lock niya.
Kalitaw na.
Yan.
Kalubog yung lock.
Ayos na yan.
Yan. Yan. So, nag-lock na yan. Tapos ito pa. Itong ground niya. So, masusubukan na natin yan kung meron ng busina. Yan. So, mayroon ng busina. So, subukan natin start kung mawala ba yung airbag indicator dito. Yan. So, nawala na rin yung airbag indicator. So, dito guys, hihigpitan na lang to. Tapos lalagyan na lang nung cover. So, okay na yan. Yan guys. So, dito yung cover niya. So, kabilaan yung cover. Yan. So, okay na. So, like and subscribe to my channel, NNB Mechanics Vlog. Thank you.